Hey, you got second place! Nice artwork! Good job!
Si Bianca Francesca B. Dimapilis, mas kilala bilang Bianca De Vera, ay ipinanganak noong ika-7 ng Pebrero taong 2002, sa Taguig, Pilipinas. Sa edad na 9, unang nakilala si Bianca sa publiko bilang kalahok sa Junior MasterChef Pinoy Edition noong 2011, kung saan siya ay nagtapos sa ika-9 na pwesto. Matapos ang ilang taon ng pagtutok sa pag-aaral, muling bumalik si Bianca sa showbiz noong 2022 sa pamamagitan ng teleseryeng Dalawang Good Dalawang Bitro, kung saan ginampanan niya ang papel ni Patricia Cunanan, ang nakababatang kapatid ng karakter ni Kathryn Bernardo. Noong 2023, lumabas siya sa Teen Clash bilang Yani Sung at sa Unbreak My Heart bilang Gwen Zhang, na nagpatunay ng kanyang versatility bilang aktres. Noong 2025, sumali siya sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition, kung saan ipinakita niya ang kanyang tunay na personalidad at nakilala bilang ang Sassy Nakahiha ng Taguig. Sa loob ng PBB House, nalaman ni Bianca ang pagpanaw ng kanyang alagang aso na si Peach, na naging emosyonal na sandali para sa kanya at sa mga manunood. Ang kanyang pagbabalik sa showbiz at ang kanyang mga karanasan ay nagbibigay inspirasyon sa mga kabataang nangangarap na makapasok sa industriya ng entertainment. Sa loob ng PBB, muling nagtagpo sina Bianca at ang kanyang dating ka-love team na si Will Ashley, na naging usap-usapan sa social media. Bukod sa pag-arte, si Bianca ay may interes din sa fashion, marketing, at astrology. Sa kanyang leisure time, siya ay nag-e-enjoy sa pagsusulat, pagpipinta, paglalaro ng volleyball at tennis, at car racing. Aktibo rin siya sa social media platforms tulad ng TikTok, kung saan ibinabahagi niya ang kanyang mga karanasan at talento sa kanyang mga taga-subaybay. Sa kanyang TikTok account na Bianca De Vera, siya ay may higit sa 1 milyong followers at 21 milyong likes. Ang kanyang pagiging totoo at relatable ay dahilan kung bakit maraming kabataan ang humahanga at sumusubaybay sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok at kritisismo, nananatiling matatag si Bianca at patuloy na pinapakita ang kanyang dedikasyon sa kanyang propesyon. Ang suporta ng kanyang pamilya, lalo na ng kanyang ama na si Mon Dimapilis, isang professional rally car driver, ay malaking bahagi ng kanyang tagumpay. Sa kanyang murang edad, si Bianca ay nagsisilbing role model sa mga kabataan na nais makamit ang kanilang mga pangarap. Ang kanyang pagiging bukas sa pagpapakita ng emosyon ay nagpapakita ng kanyang pagiging tunay at hindi takot na ipakita ang kanyang kahinaan. Noong 2023, siya ay nabinyagan sa Jordan River, na nagpapakita ng kanyang pananampalataya at spiritual na paglalakbay. Ang kanyang pagmamahal sa kanyang alagang aso na si Peach ay nagpapakita ng kanyang malasakit sa mga hayop. Ang kanyang masayahin at positibong pananaw sa buhay ay nagbibigay ng good vibes sa kanyang mga taga-subaybay.
Ang kanyang determinasyon na magtagumpay sa kanyang karera ay kahanga-hanga at inspirasyon sa marami. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatiling mapagpakumbaba si Bianca at hindi nakakalimot sa kanyang pinanggalingan. Ang kanyang pagiging malikhain ay makikita sa kanyang mga proyekto at sa paraan ng kanyang pagpapahayag ng sarili. Siya ay kilala rin sa kanyang pagiging mapagbigay at pagtulong sa mga nangangailangan. Sa kabila ng mga pagsubok, nananatiling matatag si Bianca at patuloy na lumalaban para sa kanyang mga pangarap. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa mga kabataan na huwag sumuko sa kabila ng mga hamon sa buhay. Siya ay bukas sa mga bagong oportunidad at handang matuto at mag-grow bilang isang individual. Ang kanyang pagmamahal sa kanyang pamilya ay isa sa mga dahilan kung bakit siya ay minamahal ng kanyang mga tagahanga. Siya ay kilala rin sa kanyang pagiging mapagkakatiwalaan at pagkakaroon ng integridad sa kanyang trabaho. Siya ay handang tumulong sa kanyang mga kaibigan at kapwa-artista sa abot ng kanyang makakaya. Ang kanyang positibong pananaw sa buhay ay nagbibigay ng inspirasyon sa kanyang mga taga-subaybay. Sa kabila ng kanyang tagumpay, nananatiling grounded si Bianca at hindi nakakalimot sa kanyang pinanggalingan. Sa kabuuan, si Bianca De Vera ay isang inspirasyon hindi lamang sa mga kabataan kundi sa lahat ng nangangarap at nagsusumikap para sa kanilang mga pangarap.